Hello guys, good morning. Ah, ito tips, itong Hyundai Accent na twenty sixteen model, ah, biglang umilaw yung sign ng battery. Ayan oh, pag ganyan ang nangyari, ibig sabihin, ah, hindi kumakarga yung alternator. Kaya pag ganyan na, nagdadrive kayo, umilaw yung sign ng battery, off nyo lahat yung mga accessories. Ah, off yung headlight, off yung aircon, pati stereo. Tingnan nyo. Oh, twelve point one, ibig sabihin, talo siya, hindi kumakarga. Lalo pag nag-headlight ka na o kaya naka-stereo ka, naka-aircon ka, mas lalong ano pa yan, babagsak pa yan. Kaya yun ang tips, pag ganyan ang mangyari, ah, patayin nyo lahat yung mga accessories para makadating kayo sa ano nyo, sa paroroonan nyo. Hindi kayo titirik sa daan. Dahil pag na-wrecker ka, medyo may kamahalan pag na-wrecker ka. Before, twelve point one. Okay. Ibaba muna natin yung alternator bro ha. I-check natin kung ma-repair. Ha bro? Okay, before. Ah, ito na guys, ito na yung after. thirteen point five na oh. Okay, sa alright na. Headlight tsaka aircon mga bro. Ayun, na-repair natin yung alternator ni brother. Nagawa natin ang paraan. Ayan, ayun oh. Ayos. Lakas ng karga. Naka-headlight, naka-aircon na yan ha. Headlight aircon, thirteen point five, thirteen point six. Okay. Tingnan natin dito. Oh, wala na rin yung ano, sign ng battery. Hindi na nakailaw. Oh, ganun, ganun ang tips. Tandaan nyo yung mga tips na pinapamahagi natin, ah, para sa inyo rin yan. Pag magka-trouble kayo ng ganun, kailangan ganun, ah, patayin agad yung mga ilaw, aircon pag umilaw yung sign ng battery. Pag hindi kumakarga yung alternator, para maka-uwi ka pa or mapun-, makapunta ka sa paroroonan mo. Okay lang, ganun, off lahat para hindi madrain yung battery. Pero okay, okay na, na-repair natin to. Oh, abutin pa ng five years to, okay na. Okay sa alright. Ayos. Oh, pati bro, patay, patay lahat. Pati aircon. Pinatay mo na. Eh, makina. Okay, oh, start. Ayun oh, one click oh. Ayos. Parang ginawa. Okay na bro? Okay sa alright na? Ayun oh. Okay, ayos. Okay na. Okay, thank you Lord. Thanks for watching.